Hi mga kamilktea! Welcome back to my channel. For today's video, mayroon akong ituturong technique para sa mga big orders. So, may order tayong fifty pieces na milk tea na order sa binyag na pamangkin ni K K. Salamat K K sa iyong pag-order at pinili mo ang Senti sa inyong, uh, occasion. So, kanina nakapag-video na tayo. So, yung mga baso, linagyan natin ng pangalan. Linagyan natin ng, uh, name na para hindi magkapalit-palit. So, eto na yung ating limang Okinawa. Ituturo ko sa inyo kung paano yung mabilisang ano. So, naglagay na tayo sa baso ng one hundred fifty milliliters na, na black tea. So, da-, dalawang scoop na creamer. Bawat isa, two scoop. Yan. Siya. So, ayan, nagawa na natin yung Okinawa. So, lalagyan na rin natin ng pearl para yellow na lang. Basta ang procedure, guys, sabay-sabay natin sila lalagyan ng yellow. Yan, so, nakaka twenty na tayo. So, ang next natin, lima, limang black forest. Bali, limang black forest. So, maglalagay tayo two hundred milliliters sa baso. So, limang black forest. Ganun ang procedure. Saan ang ating ano, scooper?
Tatlong creamer. One, two, two, three. Two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Basta tatlong scoop sa twenty-two ounce. Tapos tatlong powder. One na Black Forest. Two, two, three. One, two, three. One, two, two, three. One, two, three. One, two, two, three. So, i-mix well. Ganyan lang po ang ano, gawa natin pag madamihan yung order. Hindi na natin kailangan gumamit ng shaker para hindi agad matunaw yung yelo. Yan. So, nakaka twenty pa tayo, thirty more. Thank you so much, K K, for choosing Senti para sa inyong okasyon. Ayan. So, magmamadali na lang tayo kasi pipick upin to ng twelve thirty, alas dose na. Black Forest. Don't forget na lalagyan natin siya ng ng name para hindi malito yung customer. B F. B F. So, ang next na natin, it's mango cheesecake.